Siya napagana ng lahat ng ilaw, ano? Bali lahat. This video natin mga kapiksol, at magandang umaga sa inyong lahat. Kung saan man kayong sulok ng mundo, sana lagi kayong mag-iingat at lagi kayong gabay natin buong Maykapal. By the way, ang ating gagawin ngayon na ito. Ayan. Pero bago natin simulan yan, bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe at pakipindot mo rin ng bell icon para lagi kang update sa ating mga bago pang upload. Tara, intro! Naka-prepare na yan, wala pa siyang rivet. Rivet na natin yan. Dahil mag-install pa dito ng cabinet niya sa lugar na to. Yan. Papunta dun. Tapos itong ilagay natin dito ay metal paring to. Yan. Na nakapako siya dito para mas matibay yung pagtutornilyo ng sa TV. Tapos yung mga outlet dyan, bali apat na utility ang ilalagay natin dyan. Ano? So tingnan natin yung mga dumating pa dito materyales kahapon. Yan, nandito na rin yung aluminum na 1x2. Tapos mayroong 1x1. Tapos may 1x2. Saka 1x4 na tubular. Tapos itong wall angle na aluminum. Tapos andito na rin yung dalawang pirasong aluminum cladding na ididingding doon sa cabinet. Baling paglalagay niya na dito yan, lababo. No? Tapos bali ito yung sukatan na nito ng granite, yung ang kapal niya ay 3/4. Tapos yung ibabaw nito ay lalagyan natin ng tiles. Bali yan ang gagawin ngayon dito. So sabay-sabay na ito yan, may mga first coating na rin natin ating mga wall lahat. Kisame. Ang wala pa yung pinakatambol niya. Bali huli na yung mga ilaw niya nikakabit para hindi masyado madumihan ang ating ilaw, hindi tamaan ng mga pintura. Yan ito. Bali ngayon ay alas 6, tayo na una dito sa trabaho, alas 6 pa lang ngayon. Yung nangyari sa step niya, isa dito malapad, tapos mas malapad-lapad. Tapos ito ay pinagtatlong baitang. Tapos may poste dito. Tapos sasaradohan tong area ito. Palang open niya na 150. Bali yung isang gate na single na ganun lang. Yun ang ilalagay dito. Tapos yung ginagawa natin dito, natin ang hindi ko na-videohan na lang siya. Yan.
Bali na dingdingan ko ng siyang lahat. Kulang lang nandito ng black screw. Hindi ko na video talagang napakaraming nagawa at tutukan. Halos dikit-dikit na ka, tapos may nagpipinto. <laughs> Kasi nagsabay pang pintura ng wall dito. Tsaka yung kisame dito sa may yan tambol. Kinulayan na nila yan tambol na yan. Ayan, kinulayan nila. Tapos sabay dito. Kaya minsan, hindi ako makapulgara doon. Tapos ito yung isa dito, nagkakabit ng aluminum yung sa cabinet ng lalim ng lababo. Tapos may drawer siya dito. Ayan. Kagandahan nito pag itinulak mo siya. Yan o. Masira siya ng kusa. Ano? Hindi katulad ng mga naibibiling iba na drawer. Pag itinulak mo minsan nabalik pa ito, hindi. Pag tinulak mo sa ganyan, no, hinihila niya paloob. Bali ito ay hindi na natuloy ni architect yung anong may-ari yata yung lutuan dito. Bali ito sasaraduhan na lang ito. Bali doon na yung lababo. Tapos ito may... Bali ang gamit dito natin, ulitin ko lang 1x2. Tapos 1x1 na tubular na aluminum ha, hindi GI. Tapos dito naglagay na rin tayo ng, nakapaglagay na rin dito. Ilang may tatlong drawer. Tapos dito ay pinto na laang, tsaka doon ang cabinet niya. Bali yan ang mga update natin ngayon mga kapistol. At minsan kasi di ako makapag-video dahil sobrang daming nagagawa eh. Dikit-dikit kami dito. Yan, bali tapos yung isa dito sa kwarto. Medyo ayan oh, may mga design na rin. Hiwalay nga kami sa <laughs> umaga. Yan, dito ito, yan. Nalagyan na rin dito. Yan, ito ang ano natin ngayon. Kasi ito nga hindi ko na ipakita na sa inyo eh. Bali ito ay ipinasok ko doon sa bakal, tapos iniipit ko siya ng gypsum board. Bali apat yan, dalawang outlet, isa sa internet, tsaka isa sa antena. Uso ba bang antena? Wala na naman yata antena ngayon eh. Siya napagana ng lahat ng ilaw, ano? Bali lahat ng pin light niya, tapos yung center light doon, gitna. Bali ito. Para makita kung may mga re-reference sa wall. Kaya binuhay na yan. Yan. Ganda na.
Buhay lahat ng ilaw na. Pero may mga hindi pa rin napakabit. Katulad yun sa may bar. Meron tayong isang outlet doon. Ilaw ito. Yan. Bali dito ay meron na ba to? Ayun oh. Yan, kompleto na pala lahat. Buhay na. Bali ito finish na. Ang gagawin na lang dito ay papahiran lang to ng emulsion para hindi masyado kumapit yung mga alikabok niya dito. Bali yan ang final na. May mga ilaw pa rin na ikakabit. Hindi pa napalahat. Tapos yung isang outlet dito, dahil nilagyan ng aluminum cladding, inilipat na lang siya dito dahil hindi nagagamitin daw yung outlet dyan. Tapos sinahigan na rin ng aluminum para makinis ang tignan. Tapos dito, ilaw na rin tayo. Ayun. Okay na. Bali hindi pa rin ito napipinturahan. Hindi pa rin na mamasilyahan. Medyo magulo pa pero okay na yan. Kahit magulo-gulo, ayan, maganda ng tignan siya. Ito yung ginagawa ko. Bali nilagyan ko to ng tiles. Bali inuna ko muna yung pasamano niya. Yan dito, inuna ko yan. Pati yung mga sidings niya. Tapos magkakaroon pa rin tayo dito ng tiles. Tapos space doon na 4 inches. 4 inches din sa taas. Tapos yung gitna na lang parang ganyan lang ang ilalagay. Tapos ganun din dito. 4 inches dito ang clearance doon sa taas tsaka dito. Bali dito ay akop na yung tiles niya hanggang dito sa tabi. Bali isang piraso at kalahati yung ilalagay na lang doon. Tapos natapos to, titirahin naman natin ay yung pinaka kornisa niya tsaka baseboard doon sa loob. Mamaya pagluwag tayo, bali baka may kakabit natin to pag mayroon ng pandikit. Bali may kornisa pa rin dito ang dalawa, yan, yung kulay puti. Nang lapad niya ay 3. Tapos ito ay 4 inches na baseboard. Dito natin ilalagay sa tabi. Paket doon sa taas. Lahat ito ay plastic na. Mayroon mga bibiling puro plastic. Hindi na gumagamit kami ngayon ng kahoy na. Para iwas unos at hindi mo napipinturahan dahil ito ay gray na. Kakulay na rin ng pinaka-wall niya. Ito lang ay dark gray ang pagkakulay niya.